Ngayong nauuso ang mga serye gamit ang iba't ibang app, eh nasanay na ang karamihan sa mga manunood ng mga palabas na maraming episode at may mga season pa. Iba-iba epekto sa tao ng mga seasons and episodes kasi minsan higit isang oras ka nang nanonood at ang dami nang nangyari, biglang matatapos ng hindi pa tapos. Ibig sabihin, bitin at pag-iisipin ka pa kung ano mangyayari sa kasunod. Tapos bawat episode ay ganoon. May nare-resolve sa kwento pero may bagong misteryong bibitin na magpapasabik sa'yo sa susunod na karugtong. Minsan tuloy hindi ka makatulog kakaabang sa release ng bagong season o episode. Yung iba, isang linggong hindi mapakali dahil sobrang bitin nung huling episode na napanood at gusto nang malaman ang mangyayari sa susunod. Kung tutuusin, hindi naman bago ito. Kahit sa comics pa noong araw, eh nandyan na yung salitang itutuloy sa ilalim ng huling pahina. Ang buhay natin hindi nalalayo sa ganitong estilo. May mga seasons at may mga episodes din. Minsan talo sa isang episode at minsan naman panalo. Minsan nag-aabang din tayo kung ano ang susunod na magaganap sa ating buhay. Ang madalas lang na pagkakamali ng tao ay hindi niya iniisip ang kabuuan ng kanyang buhay na para bang ang mga seasons and episodes ng buhay ay hindi magkakaugnay. Dapat nating unawain ang kabuuang kalagayan ng direksyon ng ating buhay. Mahalaga ito sa bawat isa at lalong mahalaga sa mas bata-bata pa. Madalas kasi natutuwa tayo sa maliliit na tagumpay o nalulungkot sa isa o iilang pagkabigo. Pero hindi natin iniisip ang kalalabasan ng kabuuan ng buhay. Mahalagang isipin ang bawat episode at season ng ating buhay at isaalang-alang ang kahihinatnan ng lahat ng ito bilang kabuuan. May mga pagkabigo na pansamantala at hindi naman dapat magdikta ng kabuuang takbo ng iyong buhay. May mga tagumpay na nakamtan na hindi dapat magtulak sa tao na maging complacent sa mga susunod pang bahagi ng kanyang buhay. Maganda ang sinabi at naranasan ni Pablo sa Bible. Alam ninyo na sa isang takbuhan, marami ang sumasali ngunit iisa lang ang nananalo. Kaya pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang makamit ninyo ang gantimpala. Ito ay hamon na isipin at isaalang-alang natin ang kabuuan ng ating buhay. Oo, may madadapa at magkakamali pero hindi dahilan yan para manatiling gapi. Pwede pang bumangon at mamuhay ng mas mainam. Hindi pa tapos ang lahat kapag wala ka pa sa finish line. Maging tapat ka sa landas ng Diyos para sa iyo at tiyakin ang bawat episode at season ng buhay mo ay panalo. Gawin mo ito kahit maraming pagsubok sapagkat ang bawat pagsubok ay gagamitin ng Diyos para ikaw ay hubugin at patatagin. Asa ka pa?